Kung isa ka sa umiinom ng suppliments, kailangan kailangan mong marinig ito. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Tayo talaga ay hindi na sumasapat yung mga vitamina o protina sa ating katawan kung kaya tayo ay umiinom ng mga suppliments. Napakaganda na talagang uh, natututukan mo yung uh, kakulangan ng mga pagkain natin sa ating katawan sa pamamagitan ng mga suppliments. Pero may isa pa kayong matututuhan na napakaganda talaga ng suppliments. So kung makikita nyo, mayroon akong limang suppliments. Araw-araw ito ay aking iniinom. So siyempre kapag uminom ako nito, talaga isang basong tubig ang kailangan kong inumin sa isang tabletas. Ang pag-inom ko nito ay talagang may pagitan ang oras. So sa isang tabletas, meron akong isang uh, basong tubig. So limang tabletas yan sa buong maghapon, nakakalimang uh, basong tubig ako. Alam nyo ba na talagang tayong mga kababaihan ay talagang hindi matakaw sa tubig? Napapansin nyo talagang kung kailan lang kayo kakain, tsaka lang kayo iinom ng tubig. Kaya malaking tulong ang maibibigay sa inyo ng suppliments at kasabay na rin ang tulong ng pag-inom ninyo na talagang mapupursige kayong uminom ng isang basong tubig sa kada tabletas na iinumin nyo ng suppliments. Kaya kung kayo ay may rayuma, may gout, mayroong nararamdaman kung ano paman, masakit ang ulo, yaan ay kakulangan lang din minsan sa tubig. Sa kaya talagang napakaganda kung ikaw ay talagang may suppliments, huwag kang iinom ng kahit anong bagay pagdating sa mga suppliments at mga gamot. So tubig lang ang talagang kailangan nitong kapartner. Before and after na iinumin mo to, kailangan lang tubig lang ang nakalagay sa iyong katawan. At kapag marami kang tubig na in- iniinom, ay talagang para ka na rin naglilinis ng bituka, ng liver at ng lahat ng laman loob mo. Sabi nga ng mga dermatologist, talagang kailangan ang tubig sa ating katawan dahil nakakabata. So, hindi nalalanat ang ating kutis, nakaka-fresh. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!